Tulog. Tulog si Don Carlos sa jeep. Nabot na day mi diri sa condo. Dala-dala nako ng mga bedsheet kay ako ang itaod.
Na ako karon diri sa condo guys kay mang manglimpyo ko. Oh. Mga plato wala natago. Sugod sa manu sugod na kog limpyo. Di man ingon nga limpyo gyud oy, kanang kuan ba? Arrange arrange lang. Choy.
Konting arrange lang na siya oh. Mao na ni siya ang ginaparintahan man gud namo ni siya. Mao nang amo gyud siyang i-arrange. Kay humana naman to ang ninggamit. So ingon na ako ang posisyon. Posisyon oh, nataod na nako ang bedset. Oh, nindot na. Natrapuhan na pud ang salamin. Nalabhan na ang mga trapo. Limpyo na ang mga salog diha. Humot na na siya pagsudlon. Ug mao ni ang kusina, ang mao ni ang toilet, toilet. <laughs> Ang C R na lang para dire-diretso. O mao ni ang C R niya. Ug mao ni ang iyahang sala. Ingon na gid ang condo guys, sala nimo, dining nimo, murag usa ra na tanan. Ang importante ang tulugan lahi kay duha man ni ka kwarto. O duha siya ka kwarto. Bali ang sala nimo, dining nimo, isa ra na siya. Importante naka built-in ang mga kabinet niya para masudlan og gamit.
Mugawas na mi diri sa condo guys. Ayan. Mugawas na mi kay human na mi diri.
Siyempre bago mulakaw kay nagdaman tag bata ato sa isuroy diri sa ilahang swimming pool, diri sa ilahang amenities.
Sidi.
Naulaw ni ako ang apo kay naa man goy bata nga babae diha nga galigo.
<laughs>
Sige pud nigtuktugaok ang manok, char. Oh.
Ay.
So nagustuhan niya ang dulaanan, dulaanan kining padiditan diri guys. So gusto niya nga modula. Timing pod kay dili na init, pwede na siya modula. Mo nang ako ang gipadula. Pag moanhi man gud mi diri usahay udtong tutok, di na ko siya ginapadula kay grabe gyud ka init na karon kay hapon naman gusto niya mo dula. Gipasagdahan pod nako naay bata diha nagdula ganina na timing pod nga ning lakaw na, so kami na ang mopuli.
Sige saka.
Pero medyo kaulanon tapos layo pang amoa, three rides pa baya ang amoa guys gikan dinhi.
Dili man diha.
So ubay-ubay gyud ang traffic.
Rio padidit mo padidit ka.
So ako siyang giingnan pagdali og dula.
Ay.
Gusto ka magduyan dadto? Duyan. Sige.
Pero dili siya mo, dili naman siya muhawa, giganahan naman siya sige dula.
Oh, duyan. Lingkod tapos magduyan ka.
Di, dili sa daw siya mouli.
Yara oh. Yara. Red. Kabalo ka? Uy, galing man. Sige daw. Ah. <laughs> Oh, sige. Gusto pa ka? Dali na. Dali na kay hapon na. Sige, las. Sige, las. Ayaw pag anak kay basig mahulog ka. Oh. Wa na, nahugaw na ang pantalon. <laughs> Oh, dali na.
Dili na mouli akong apo kay gusto pa siya magdula didto. So ningon ko hapon naman, so kailangan na namo nga mouli kay tulo pa baya ka rides ang amoang sakyan bago mi makauli diri sa amoa. Tapos traffic pa. Giganahan naman hinuon siya sige padidit ato, sige slide slide sa swing o munang giganahan na siya, munang dili na ganahan mo uli akong apo. Ayon tag natay sariling sakyanan tuwa gatago-tago. Tawagon nako di na moduol.
Oh, gold, nakakitaan ko na patunay ano, ano.
Unsa man na siya?
Lambot. Sana, ha?
Church. Church.
Moagi para ba mi diri bago mi makauli kay diri mi manakayan padulong sa Indangan. Tingkaon di ay mi sa og halo-halo ni akong apo didto sa City Gate, pero wala na lang ko nag-video-video kay ni action ako ang cellphone og kalubat.
Wa na. <laughs> Gabii na mi nakauli. Nagpalit na lang mig talong og ay talong. Ampalaya og alugbati. Ito na akong apo naguna-una nagdagan.
Una-una na. Una-una na akong apo, guys.
La, hello.
Wow, hello.
Lola.
Ano yan?
Na gami, ambi ang gami. Nagami bear. Papa, papa, ipapoy. Poy. Ay, balik ko.